Samantala, ang Philippine Drug Enforcement Agency mas pinalakas pa ang kanilang kampanya laban sa ilegal na droga sa bahagi ng Mindanao kasabay ng pagsunog ng milyon-milyong ilegal na droga na nakumpiska sa loob ng mga nakalipas na buwan. May balita ang Bombo Radyo Gensan.
Tiniyak ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 12 ang wastong pag-dispose sa nakumpiskang illegal na droga at drug paraphernalia sa pamamagitan ng pagsunog nito sa loob ng isang taon. Sa kanilang isinagawang destruction of dangerous drug paraphernalia kahapon, November 17 nitong taon. Ayon kay Director Charlene Magdurulang, ang Regional Director ng PDEA-12, ang operasyon ay bahagi ng tuloy-tuloy na hakbang upang maiwasang makabalik sa merkado ang nakumpiskang droga at maprotektahan ng publiko mula sa panganib ng iligal na droga. Ginawa ang pagsunog sa harap ng mga opisyal ng gobyerno at kapulisan upang matiyak ang transparency at accountability ng buong proseso. Kabilang sa sinunog ang shabu, marijuana at iba pang iligal na kemikal, pati na rin ang mga gamit na paggamit ng droga o ang mga paraphernalia. Nanawagan naman ang ahensya sa suporta ng komunidad at lokal na pamahalaan upang patuloy na mapanatili ang kapayapaan sa seguridad sa Region 12 kasabay sa pagpapatuloy ng kampanya laban sa iligal na droga.
Illegal drugs na na-confiscate natin sa buong taon, to witness yung pagsunog sa destruction, ito ay isang panawagan sa lahat na lalo na yung mga nagtatanong kung saan napupunta ang illegal na droga. Ito na po ang sagot. Sinusunog po natin, hindi po natin ito binabalik sa kalsada.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.